Sinasabi sa iyo ng Diyos na muling mag-umapaw ka sa kasiyahan. Asahan mong magugulat ka sa mga hindi inaasahang magagandang bagay na mangyayari sa iyo. Huwag mag-alala, babaguhin ko ang iyong mundo, kaya't maghanda ka. Sinasabi ng Diyos na ngayon ang araw kung kailan makakamtan mo ang pag-ibig, kalusugan, at kayamanan na tunay mong ninanais. Magiging mabuti ang mga bagay para sa iyo kapag kailangan mo ito, sa pangalan ng Diyos. Patuloy na maniwala, magdasal, at magsalita ng malakas. Ang aking mensahe para sa iyo ay na ikaw ay aking minamahal na mga anak na makakaranas ng isang hindi inaasahang himala. Maghanda ka para sa isang pagbaha ng pera, kalusugan, at kaligayahan. Naglalagay ako ng mga kababalaghan, pagpapala, at pagbuti sa iyong buhay upang sabihin mo ang mga salitang ito ng malakas, kahit na hindi mo ito pinaniniwalaan. Habang ako ay dumadaan sa lambak ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa masamang bagay, dahil ang Diyos ay kasama ko. Palaging tandaan na ako ang Diyos na lumikha ng mundo sa loob ng 6 na araw, at nagpahinga sa 7th araw. Ako ang makapangyarihang pinagmumulan ng kasaganaan, at nais kitang i-enjoy ng mga pagpapala sa bawat aspeto ng iyong buhay, hindi lang sa iyong mga pondo. Panuorin ang video na ito hanggang sa dulo upang makuha ang mga himala mula sa Diyos. Maghanda kang tumanggap ng mga bagay na iyong hiniling. Sa lalong madaling panahon, magiging puno ang iyong buhay. Kung mayroon kang magandang kalusugan, pera, at pag-ibig, higit pang pagpapala ang darating sa iyo. Ipakita ka sa linggong ito bilang halimbawa ng walang katapusang mga posibilidad sa buhay. Ang mga himala na kanyang ginagawa ay nagbabago ng mga bagay. Ayon sa batas ng atraksyon, kung mag-isip ka ng mga magagandang bagay, darating ang mga ito sa iyo. Kapag iniisip mo ang mga magaganda, higit pa ang mga ito, at kapag iniisip mo ang mga masama, higit pa ang mga ito. Manatiling positibo. Huwag maghabol sa mga tao, huwag magmakaawa, huwag mag-alala, mag-relax ka lang. Kapag nag-relax ka, pinadali mo ang pagpasok ng magandang enerhiya sa iyong buhay. Huminga ng malalim at tanungin ang iyong sarili kung handa ka na. Huwag mag-alala, mula ngayon, ang makikita mo ay paglago, pag-unlad, at pagdami. Magkakaroon ka ng kasaganaan at walang katapusang daloy ng iyong mga talento, pagkamalikhain, at enerhiya. Ito ang punto ng pag-ikot sa iyong buhay. Ngayon na ang oras upang simulan ang paggawa ng Diyos sa isang paraan na magmumukhang himala. Maghanda ka dahil ang iyong himala ay paparating na. Bubuksan niya ang mga pintuan na walang makakagawa. Isara ang iyong mga mata, ginagawa niya ang paraan para sa iyo. Nangangaral ako ng pabor at kabutihan. Naway pagpalain ka ng Diyos at ang iyong pamilya sa pangalan ni Jesus. Papasok ka sa isang panahon ng patuloy na himala at suwerte. Sa linggong ito, darating ang malaking halaga ng pera sa iyo. Maghanda para sa malaking panalo sa loto na magbabago ng iyong buhay. Naway laging saklawin ka ng mahalagang banal na dugo ni Jesus Kristo, ang iyong mga kaibigan, at naway pagpalain at protektahan niya ang lahat ng nangangailangan sa Kanya, tulad ng iyong pamilya. Kung matutulog ka ng gabing ito, sasagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin at gagawin ang himala na hinihintay mo. Sinasabi ng Diyos na ang lahat ng iyong mga problema ay mawawala sa isang magandang paraan habang patuloy mong sinusunod siya. Kung makikinig ka kay Jesus, maaari mong asahan ang isang panahon ng mga hangin at tagumpay. Ituro sa kanila at sundin mo sila. Maging matalino tulad ng taong nagtatayo ng kanyang bahay sa matibay na bato. Hayaan mong ang kanyang mga salita ang maggabay sa lahat ng iyong ginagawa. Nais ng Diyos na iwan mo ang lahat at nangangako siyang nandyan siya para sa iyo sa lahat ng iyong mga alalahanin, takot, at stress. Hindi kailanman nakalimutan ng Diyos ang iyong mga panalangin. Bibigyan ka niya ng kapayapaan at gawing mabuti ang bawat masamang sitwasyon. Minsan, sumasagot siya sa mga kakaibang paraan. Magdasal sa Diyos upang pakalmahin ang iyong puso at tulungan kang mawala ang mga takot at problema na nagpapagising sa iyo sa gabi. Ibigay ang iyong mga alalahanin at galit sa Kanya. Tandaan na palagi akong kasama mo sa mga panahon ng kabutihan at kasamaan, sa mga taas at baba, sa kaligayahan at kalungkutan, sa mga magagandang panahon at masasama. Kapag mukhang imposibleng mangyari, gagawa ako ng paraan para sa iyo. Sabi ni Jesus, ako ang liwanag. Nagdadala ako ng pagpapagaling, pagsasauli, at kapangyarihan. Ang mga sumusunod sa akin ay hindi maglalakad sa kadiliman. Palagi silang magkakaroon ng liwanag na humahantong sa buhay. Ang buwang ito ay magiging malaking buwan para sa iyo. Makakakuha ka ng sunod-sunod na mga tagumpay, mga regalo na dumating mula sa wala, paglago, kalayaan sa pananalapi, at espiritualidad. Nangako akong wala nang mananatiling pareho sa iyong buhay, at makakamtan mo ang lahat ng iyong hiniling at pinagdasal. Magiging panahon ito ng maraming himala at regalo. Kaya't maghanda kang tumanggap ng mga ito. Tuwing ikaw ay umiyak, ang mga bagay na nasaktan ka sa nakaraan ay magdadala sa iyo ng kaligayahan, tawa, pag-ibig at maraming pagpapala. Minamahal kong anak, mahal ka pa rin ng Diyos at nais niyang magtagumpay ka, kahit na ikaw ay nagkakamali. Tutulungan ka niyang alisin ang masasamang bagay sa iyong buhay at dadalhin ka sa pera. Maniwala ka sa akin kapag sinasabi kong magiging masaya ka, mas masaya kaysa dati. Kapag nagdasal ka, alam mong dadalhin ka sa tamang paraan ng tamang tao at pagkakataon. Sa kalaunan, magsisimulang gumanda ang mga bagay sa iyong buhay. Maghanda para sa kasaganaan ng mga regalo, malalaking ngiti, at pera. Nais ng Diyos na tulungan kang magtagumpay. Kung ilalagay mo siya sa unahan, ilalagay niya ang Mateo 6 oras 33 minuto. Magiging mahalaga ang bawat bagay na gagawin mo para sa Diyos. Kung kaya mong dalhin ang bigat ng iyong krus, dadalhin niya ang iyong korona. Magtiwala ka sa Kanya, may plano siya para sa iyo na higit pa sa lahat ng iyong naisip o naimagin, Efeso 1:4. Ang iyong kaluwalhatian ay sumisibol at ang iyong ilaw ay sumisiga ng mas maliwanag. Walang makakapigil sa mga bagay na dapat mangyari sa iyo. Ipunta mo ang iyong pangitain, sabihing amen upang tanggapin ako bilang iyong Diyos. Nilikha ko ang mundo sa loob ng 6 na araw, at nagpahinga sa ika-7 araw. Magtiwala ka sa akin, ang iyong buhay ay magbabago sa isang iglap. Papasok ka sa isang panahon ng mga himala, kung saan magkakaroon ka ng tagumpay pagkatapos ng tagumpay, at tagumpay pagkatapos ng tagumpay. Ikaw ang aking minamahal na anak. Mahal kita at may magandang balita ako para sa iyo. Ang Diyos ay nagtataguyod sa iyo. Huminga ng malalim, isang biglaang pagkatalo para sa iyong mga kaaway, isang biglaang pagliligtas, at isang biglaang pagbaha ng puot, duda, at dyablo. Hindi posible na pigilan ang plano ng Diyos para sa iyo. Sinabi ni Jesus sa iyo na dadalhin ka sa isang lugar, kung saan hindi mo na kailangang mangutang o magmakaawa para sa anumang bagay. Bago matapos ang linggo, ang pera ay patuloy na darating sa iyo tulad ng isang malakas at walang katapusang daloy. Ang pera ay darating sa iyong buhay ng walang abala. Ang Diyos ay nagsasabi sa iyo na kahit na hindi mo ito pinaghirapan, magpahinga ka. Ako ay nasa trabaho na at gagawin kong mabuti ang bawat masamang bagay. Saan ka man pumunta, pagpalain kita at ang iyong pamilya. Ayusin ko ang bawat sugat na mayroon ka. Walang ibang may parehong aura na mayroon ka. Ang mga malalapit na kaibigan ay nagtitiwala, gumagalang, at hum.